Gusto ko lang iklaro na itong ginawa ni Mr. Mamba, no, nang sabi niya palagi parang linis-linis na tao, no, pagdating sa public funds. Pero ito hindi niya masagot kung magkano talaga yung nagamit niya na pera. Okay, kayo naman sa Land Bank, hindi ko alam kung bakit na masyado tayo ngayon, no? In guise of yung sinasabi nyo sa bank secrecy, kaya I leave it to the chairman and of course to this committee, no, kung ano ang mangyayari diyan. Kasi una sa lahat, sa tingin ko at ito ine-echo ng aking mga kababayan, hindi naman pera ni Mamba yung ginamit niya. Pera ng gobyerno yan, ng Cagayano.
Your Honor, the first exception is the except upon written permission of the depositor, Your Honor.
Hindi, yung sa ano, sa Bangko Sentral.
Ah, yes. When there is a violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Your Honor.
Oh, now we're talking about what? Spending of government fund during prohibited period.
I understand, Your Honor.
Oh, hindi ba pasok yan?
Yes.
We're not just talking here about the fund of for nothing. We're talking here the fund of the provincial government being used during election ban. And it is graft. Oh, you check.
Yes, Your Honor. I understand, Your Honor.
Oh, you understand now.
Yes, Your
What is now your personal opinion with regards to it?
Honor,
Kasi hindi pa naman kayo, hindi ko pa pwede magkonsulta.
If it's
Now, what is your opinion about it?
Opinion only, Your Honor. If the subject case, the proceedings, or as earlier discussed, falls under the Graft and Corrupt Practices Act, Your Honor, then it falls under the exception.
Oh, di pasok siya. Di ba?
Yes, Your Honor.
Oh. Oh, now, ayaw ko rin kitang ipitin.
Falls.
Pero I hope after this hearing, pakicheck na lang po sa head of office nyo or else papatawag ko yan with the permission of the speaker, pati yung presidente ng Land Bank. Just like what I did with DBP. Nung kabilang issue, Mexico, Pampanga. Kaya pakicheck na lang, then balikan mo po yung COMSEC with regard to the first exemption.
Yes, Your Honor.
Kasi we're running out of time. Sabi ko na nga, kailangan namin to i-resolve, tapusin na to. Ayaw ko rin pabalik-balikin kayo dito. At the same time, mag-election na, may filing na by October. Kailangan matapos na to.
Okay, can I get your commitment now? That after this hearing, you consult?
Yes, Your
I will just give you 2 days para balikan yung ano, yung COMSEC.
Yes, Your Honor.
You get to that. Kasi kung ang opinion ng presidente ng Land Bank at saka ng head of office nyo is different or will change, mag-hear tayo dito OGCC lang at saka Land Bank. Ayaw kong gawin yan, pero gagawin ko yan pag hindi tayo nagkaayos dito.
Yes, Your Honor. We understand, Your Honor.
Okay.
But
I give you 2 days to report to the COMSEC with regards to that issue.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Thank you, Your Honor.
Itatanong ko. Land Bank na muna.
What? Sa Land Bank. Good afternoon, ma'am. Yung operation ba ng Land Bank, anong oras nag-uumpisa? Sa umaga hanggang hapon? Anong time of operation?
Sir, our office hour is 8 to 5.
8 to 5?
Yes, our operations, our office hour, sir. Mr. Your Mr. Honor.
So yung 8 to 5 mo, kasama po ba dyan yung deposit withdraw?
Banking is 8:30 to 3.
Alin po?
8:30 to 3.
8 to 3 p.m. only.
8:30, depending on the branches, sir.
8.
Mr. Honor.
So hindi, sa Tuguegarao, ito, for particular branch na lang natin. Kung dalawa yung pinag-uusapan nating branch, yung nasa regional center at saka yung sa sentro, sa may Caritan o San Gabriel. Anong oras yung
Your Honor, it's 8:30 a.m. to 3 p.m.
To 3 p.m.? So, ibig sabihin niyan, lahat ng mga deposit, magpo-fall lang sa within that time at pati withdrawal. Tama po ba yan, ma'am? Pag lumagpas ka dyan, ano ang nangyayari pag may transaction na ganyan?
Generally, yes, Your Honor.
Possible ba na nagkakaroon pa? O wala na?
If there are still clients inside the bank, Your Honor, we still accommodate it.
Hindi. Pero yung sinasabi mo, 8 to 3, di ba niliwanag ko kanina, yung deposit withdraw. Hanggang anong oras pa? Katulad nito, sinabi mo na kung may client pa. Ibig sabihin, lagpas 3, pwede pa.
Yes, Your Honor.
Okay? Hanggang anong oras yung lagpas mo? Kung may kliyente ka pa ng hanggang alas 10 ng gabi doon, i-accommodate mo pa?
Yes, Your Honor, if there are still clients, we will accommodate.
All of the clients, Your Honor, especially for deadline, like the BIR, we did not experience a 10 o'clock wala.
Hanggang 10 o'clock ng gabi. Ah, wala pa naman. Wala pa. Pero yung pag-deliver mo ng pera after 3 o'clock, possible ba mangyari yon?
Possible, Your Honor.
Alas 8 ng gabi, possible?
Our armored car usually come back to our branches beyond the 5 o'clock period.
So, ibig sabihin, hanggang ano oras lang ang operation ng armored mo kung ide-deliver mo? Hanggang anong oras?
Generally, Your Honor, it's until the banking hour, the office hour, 5 o'clock.
5 o'clock. So, ibig sabihin, after 5, hindi na yan magde-deliver ng pera.
Depende, Your Honor.
Hindi. Kaya ko nga tinatanong sa ikaw, binebase ko lang yung question ko sa mga statement mo eh.
Yes. Pero generally po until the closure of the vault, Your Honor.
Kaya nga, ibigay mo specific time doon sa ano. Kasi, ang susunod na tanong ko, itong mga binabanggit mo ba sa akin, guided ba kayo sa may approval ba yan? Galing sa central office ninyo? May sinusunod ba kayong mga bank policy to that effect? Or yung sinasabi mo ngayon, discretionary na ang sinasabi mo, di ba? Parang lumalabas discretion na ng manager. Tama ba ako doon?
Depending on the situation na yun, Your Honor.
Hindi, hindi. Ito nga eh. Sasagot lang.
Yes, Your Honor.
Oo, hindi ko sinasabing depende. Tinatanong ko kung discretionary. Siguro, naintindihan mo naman ibig ko sabihin sa discretion, di ba?
Yes, Your Honor.
Okay. Ngayon, yung discretion ba kahit na wala sa policy ng bangko, pwede?
No, Your Honor.
So, ibig sabihin, sa bangko, may sinusunod kayong operating hour. So, hindi pwedeng discretion. Tama?
Yes, Your Honor.
O, kasi nagiging inconsistent ka dito, ma'am. Sinasabi mo, depende, ganyan, ganyan. Eh, tinatanong ko sa iyo, may policy, di po ba?
We have, Your Honor.
Okay? Okay. Tama?
Yes, Your Honor.
Ngayon, katulad ng pag-deliver kasi ng pera, hindi ka basta-basta mag-deliver ng pera kung walang approved na agreement between the depositor and the bank. Tama ba ako doon?
Yes, Your Honor.
At yung armor mo, merong corresponding insurance yan.
Yes, Your Honor.
Tama? Hindi naman yan basta-basta mag-deliver ng milyon-milyon kung ang insurance niyan is 500,000 lang. Tama ako doon?
Yes, Your Honor.
Okay. So ito, tulad nangyari sa provincial government. Pinag-uusapan natin, no? Bank secrecy, Mr. Chair, of deposit. Pag sinabi mo bank secrecy of deposit, deposit lang ba yan o kasama withdrawal?
Kasamang withdrawal, Your Honor.
Sama withdrawal. So saan sa specific portion nun yung ano nakasama withdrawal?
It's in the opinion of the OGCC, just read by OGCC.
Oh, OGCC.
Sir, if from my understanding, sir, the withdrawal is not specifically provided, but the deposit term in the bank secrecy law pertains to the contract of deposit, the nature of loan.
Ganon.
Yes, Your Honor.
So yun ang Mr. Chair, yun yung ito yung mga isang aspeto na gusto natin iklaro dito kasi in the spirit of accountability and transparency, alam mo, sa akin lang when I filed this resolution, gusto ko lang iklaro na itong ginawa ni Mr. Mamba, no, nang sabi niya palagi parang linis-linis na tao, no, pagdating sa public funds. Pero ito hindi niya masagot kung magkano talaga yung nagamit niya na pera. Okay, kayo naman sa Land Bank, di ko alam kung bakit na masyado tayo ngayon, no? In guise of yung sinasabi nyo sa bank secrecy, kaya I leave it to the chairman and of course to this committee, no, kung ano ang mangyayari diyan kasi una sa lahat, sa tingin ko at ito ine-echo ng aking mga kababayan, hindi naman pera ni Mamba iyang ginamit niya. Pera ng gobyerno yan, ng Cagayano. So anong pinag-iingat niya ngayon na ayaw niya kayong pagsalitain kung magkano ang winidraw niya, magkano ang pinakalat niya? Kasi eto, gusto lang namin malaman na masagot o magkaroon ng kasagutan yung mga katanungan na magkano ba ang talagang nagamit. Do, ang COA, meron na silang mga partial, no, na mga findings, lumabas na 320, pero hanggang ngayon, yung sinasabi nga namin dito na more than 500 million, makikita lang namin yan, Land Bank, no, GOCC, doon sa account nila kung magkano talaga ang winidraw. At ito, sumang-ayon ang board, no, andito ang Vice Governor, na kahit na anong pagtatanong nila, hindi nila nakukuha din yung kasagutan. Okay? So ibalik ko po sa inyo yung katanungang ito na yung withdrawal po na nangyari, kasi withdrawal sa tingin ko tapos na transaction, wala na sa within the bank yan, na i-deliver na, na i-deliver, tinatanong lang ngayon, ilan yung na-deliver talaga ninyo? Kasi kahit gabi, nagde-deliver daw kayo doon. So ang tanong ko sa inyo, may katotohanan ba lahat ito?
Land Bank.
Your Honor, just to correct what you mentioned, we are not being instructed by the governor to withheld the information.
Hindi ko sinasabi, hindi kita sinasabing instructed by the governor.
Hindi. <laughs> Kanina kasi,
Ang sinasabi ko kanina, no? Pera ng gobyerno ito, tinatanong namin kung anong extent. No?
yes.
Wala akong sinasabi, kahit balikan natin yung sinabi ko, wala akong sinasabing instructed by the governor, no?
Just to be clear po.
So, yung tatanong ko lang, yung withdrawal o yung delivery ng pera after office hours, yung sinasabi mo after 5 o'clock. Yes or no, meron ba o wala?
Wala po, Your Honor.
Walang delivery after 5 o'clock.
Wala po, Your Honor.
Okay. Ano yung, may, Mr. Chair, may nakarating kasi yung mga balibalita lang, no? Kaya gusto ko lang din iklaro na lang para hindi na kwan hearsay ito. Kasi ulitin ko lang, no, under oath ang mga ito, Mr. Chair, no? Na may nagsasalita na tagaloob ng bangko na kahit gabi nagde-deliver sila. Okay? Kaya papaalalahanan kita, ma'am, dito sa statement mo, you are under oath here. No, na yan ang sinasabi. No. So, tinitingnan namin ngayon kasi only then tignan natin doon sa passbook, Mr. Chair, malalaman naman natin ano ang time ng withdrawal doon. Of course, hindi niya masasabi doon kung anong oras na i-deliver. No? Kasi may lumabas pa, Mr. Chair, ito nga ang isang ano, ilabas ko na rin dito na yung ibang cash daw ay nanggaling directly sa central bank na pinick up doon, de-deliver. So ito yung mga gusto lang natin din alamin lahat ito. Again, uulitin ko lang, ma'am, no, yung kasi itong lahat nito ng mga Ma'am Belma, no, yung mga katanungan nito, gusto lang namin talagang alamin kasi wala naman nang maitatago dito eh, meron naman talaga. No? So the piece of the puzzle, isa na lang kayo, no, na hindi namin nalalaman. Kasi magpe-prepare na ang committee ng report. At ito na, mabuti ganyan ang stand ninyo kasi, Mr. Chair, rirebisahin din natin yung batas na katulad nito na sinasabi nila, no, sa Bank Secrecy Law. So of course, yun lamang, Chairman, no, maraming salamat po.